Guys, so one hundred ang kilo. one twenty.
Hi guys! Good morning, good morning, good morning po. Ah, ito po yung ganap namin itong araw na ito ngayong morning, no? Ah, bumili kami, nag-market kami, kasama ko yung dalawang dalaga. Ayan, bumili po kami sa, uh, ng isda. Tag one hundred seventy, oh, one hundred sixty ang kilo yung binili namin.
Ha? Ah, paki-slice lang.
Yan, yung isda na yan, one hundred sixty ang kilo. one hundred sixty, one hundred forty. Ah, basta, yan. And then, bumili rin kami ng shell, bumili kami ng tawag nito ng lato, bumili kami ng mga rekado, gulay. Yan po yung aming ganap ngayong araw na ito. Ito po yung public market ng ano, Lapu-Lapu.
Tagpila ning lato?
Yan po, yan yung lato nila rito. Yan yung mga shells nila rito. So, yun po, uh, medyo uh, may kamurahan lang po uh, ang kanilang onions kay one hundred pesos per kilo.
Tulo.
Ang kanilang garlic kay one hundred forty per kilo. Ang kanilang
Kuha singkwenta diha.
tawag nito, ano ba, yung luya, nakalimutan ko magkano ang kilo.
Dire, tagpila dira? one twenty ang kilo? Kilo? Saman, ganahan mo? Tunga lang, tunga. Tunga, sixty. Ha?
Ito po yung public market ng Lapu-Lapu.
Ha?
Marami din silang paninda. Marami ding isda. Ngayon maraming isda talaga, maraming isda.
Isda sa?
Tapos, ang iba preskong presko, ang iba naman medyo hindi na gaano, pero mm, ano, okay, okay rin naman. So ito po yung public market ng Lapu-Lapu. Yan po. Dito po palabas na kami, uh, uh, palabas na kami. Marami ding paninda rito na kuan, tawag nito mga sari-sari, sari-saring gulay.
Palit na tag kuan mga gulay-gulay. Oo.
Ayan, may mga saging. So kanya-kanya, busy talaga ang market. So ito po yung market nila. Yan po.
Mm. Napa may daghan anyel?
Dito bumili kami ng chlorine kasi uh, lagyan namin ng uh, chlorine yung balon namin.
Asa man kani? Asa man?
So yan, mayroon palang by kilo na mabili rito.
Asa man bay kilo? Pila ang kilo?
Tag one hundred pesos po ang kilo ng chlorine.
Isa.
So ito po.
Wa na.
So yan po yung mga mukha namin diyan.
May palit bugas, bugas.
<laughs> Yan. Uh, sila yung nagbibitbit sa mga binili. Ayaw nila akong pabitbiton. And then pumasok din kami, bili kami ng karne rito.
Ginagmay ra bitaw atong kaon sa. Gaw-gaw ra man.
Bili kami ng karne dito pang halo-halo sa mga gulay-gulay. Ayan po.
Kuha ka na. Asa may inyo?
Ambot,
Dito.
Kanang barato. Kari oh. Ah, two hundred forty.
two thirty-five.
one forty to forty-five.
two twenty-three. Yan ang pinakabarato.
Oh, sige na. Oh. Guys, yan ang presyo. Yan yung presyo ng manok. Katura amo kay barato ra. Ano mas barato man to na kaysa dire?
Kuan man siya. Unod na dapit ba?
Ah.
Five.
Mm, tama na.
Drumstick. Drumstick.
Mm. Ang kani oh, one ninety-five.
Ay, kana oh.
Oh.
Hmm. Ano ni sa buwan na?
Oh, sige.
Palit ang kalbasa ani og pitsay.
Guys, so one hundred ang kilo. one twenty.